Pinakain ko na muna yung mga breeders. Ayan. Tapos itong dalawa, binuksan ko na din para baka... Uy, napakaganda naman ang view ngayong araw mga ka-farmer. Wow, ang mga kalapati natin, ayun na oh. Oh, maaga silang umiikot. Ayan. Ah, uh, oh, mamimiss ko itong mga ito mga ka-farmer. Ayan. Ah, one week tayo mawawala, kagaya na sinabi ko kahapon. Si Jomar sana ay uh, makuha niya po. Alagaan na to at uh, yung pakain. Ang problema ko yung syempre yung mga gamot-gamot ano. Uy, <laughs> ayan. Iniwan ko lang nakabukas yan kahapon. <laughs> Kagabi. Ito, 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 itong release door. Di na ako nakapunta eh. So, ayan, maaga silang nag-iikot. Yung iba nasa loob. Ayan, oh. Ganda pag umaga, mga farmer. Ayan. Ah, punta pala ako ng palengke. Sasaglit lang ako dahil meron akong uh, iniipon na hasang ng isda. So, dapat every visit natin may mabitbit tayo para sa ano, fish amino acid. Meron pa akong dalawang timba dyan, pero meron magagawa pa ako ng isang malaking timba mga farmer para uh, sa palay. Ayan, fish amino. Ano ba to? Mga imbrick ata ito ay may mga puti-puti na yan. Ano yan? Mga red bar yan. Hindi na sila ano, hindi na sila doon tumatambay gaano. Pero sumasaglit-saglit pa rin. Pero most of them ay nandito na yan mga farmer. Tingnan mo, ayan oh. Oh, di ba? Oh. <laughs> Pwede na tayo mag-training. Ayan oh. Okay na yan, ganyan. Step by step lang. Mahirap po pag-aralan yung ano eh, yung pasok agad. <laughs> Tututunan ko din yan. Pero ako naman ay nag-i-enjoy. Oh. Ganyan pa lang. Yan, di ba? Basta umuwi lang, yan lang ang goal natin ngayon. Kaya nga ako'y natatakot pa na magsasasali. Yung iba kasi ay hinahayaan na sa truck, pakarga lang na ng pakarga. Eh ako po ayoko, gusto ko po munang mag self-training. Tapos saka ako na isasali pagka yung medyo kahit papano eh alam na natin na nakaka-uwi-uwi na. Nakakabiyahe na sila ng malayo, ano. Kasi may proseso talaga eh. Dapat eh maba, ano, malapit hanggang sa makabisado nila yung ano, yung way. So norte-norte lang muna tayo syempre. Oh, may mga bibi natin, malapit na masentensyahan yan mga ka-farmer. Dahil uh, may mga pangalan na yan eh. Si Tito Charles Domingo pala, kumusta na kaya? Busy-busy si Tito Charles ha. Ah, nandito siya sa Pilipinas. Pag, sabi ko pagdalaw mo, sabihin mo sa akin at uh, papakatay kita ng bibi. Ganon din si ka-farmer Noel. Busy din si Tito Noel eh. <laughs> Si Henry, busy din ako. Ako busy rin ako. Pupunta pa naman daw siya ngayong uh, next week. Eh wala naman ako. So, abisuhan ko na lang siya. Masyado ka naman busy, sabi niya. Na, andito lang naman ako sa farm ka ako. Busy na, andito lang. Pero ayun nga, mawawala kami ng dalawa, ah, isang linggo. Ayan, mamimiss natin. Mawawala tayo ng vlog. Ayan, sa mga kalapate. Hopefully ay, naku, mayroon pala tayong medyo may bale-balaling ha. Parang may bale-balaling yun mga ka-farmer ha. Kailangan ko magbakuna. Kailangan ko ng tulong ng isang ano dito. Maghuli pa lang ng kalapate eh ano na. Ano kaya gagawin? Bilis lang naman yan siguro. Huhulihin yan mga farmer. Oh, so, so far wala pa naman tumatambay sa bahay. Oh. <laughs> Ay, ayan. Ang ganda ng ating fish pond ngayon mga farmer. Direkta sa bundok. Ayan oh. Ang ganda magkape rito ah. Oh, saan ka pa? Ayan oh. Ang ganda magkape dito. Habang tinitingnan mo yung mga kalapating rumoronda ano. Nako. Ganda. O kaya, o kaya naman eh, kahit dito ka na lang mag-aabang. Yun lang, medyo mainit, magpapayong ka. <laughs> Doon ang magandang abangan din eh. O kaya, dito sa ano ng ano, kwarto. <laughs> Siya ka mag-aabang. May binocular ka lang, oh. Pwede na. Ano, papatubig pa pala ako. Bili tayo ng diesel at uh, kahit papaano masundutan pa natin yan para medyo lumalim-lalim bago ako umalis. Eh, mabombahan pa yung anong yan. Fish pan. Ayan, oh. Kasi nahabol ko din po yung mga nyog para ano ba yun, nag-brown ng konti, nagsunog kasi pala doon. Ayan, nadali na naman yung dahon. So, umangat yung tubig, yung ilalim po ng mga nyog na yon, medyo naabot na nila yung ano, yung tubig naman. Kaya ayos na.
Mamaya na kayo kakain ha. Magkakaskas pa ako. Nako. Hectic na naman ang schedule. Uy mga ka-farmer, yan oh. Mas maaga ngayon. <clears throat> Hindi na ako nakapag-vlog kahapon. <laughs> Kaya kasi mga bata. So ayan. Morning star. Ayun oh. Bilog na bilog pala buwan ngayon. Ay, ngayon lang tayo makapapaalam sa ating mga alaga. Papaalam tayo. Ah, uh, si Jomar muna ang <clears throat> ang bahala mga ka-farmer. Ayan. Joms na muna ang bahala sa kanila. At bubuksan ko na rin itong ating uh, release door. Ano ba? Uh, parang ayoko munang parondahin na ata itong mga to ah. Pag na muna siguro. Hindi na sila roronda mga ka-farmer. One week. Kawawa naman. Mm-hmm. Ayan, namatay na naman. Wala nang kwenta yung battery. twenty-five percent daw, sabi niya. Pero namamatay na. <laughs> Uy! <laughs> Mukhang balili nga ito mga ka-farmer, oh. Tinamaan tayo, ah. Actually, naobserbahan ko to. Ano pa eh. Pero ito, okay na to. Papainumin ko pa ng... May halak-halak kasi to eh. Bagay, tatlong araw lang naman daw. Ganda naman ang droppings na. Kasi ayoko na siyang anuhin. Gusto ko na siyang ihalo doon. Pero papainumin ko muna yan. Painumin. Ito, ito ibibiling ko. Papa, may serpentina pala si Jomar. Tamang-tama, sabi ko magdala ka. At iserpentina mo ito. Serpentina. Kumakain naman. May pagkain naman siya. Kaya lang yun nga medyo, ayan o, tumatabingi mga ka-farmer. Tumatabingi siya, tumatabingi. Kaya ang problema nito. Oh, oh. Going light pa, loko. Aro. Mamamatay din ito. Ganda pa naman na ito. Anak to ng ano eh. Anak to nung kartos. Ganun talaga. Ganun talaga. Lang tayo ng gamot. Ito. Ayan oh. Ganun yung kahoy eh. Dapat hindi na nila linagay eh. <clears throat> Hmm, ang hirap tuloy buksan. Ngayon kailangan ito malagyan ng malaking ano, malaking oh, papalitan ko muna ata to kay Junjun pagka pagka ano, pagka balik niya. Mga riles. Palitan natin.
Pinakain ko na muna yung mga breeders. Ayan. Tapos itong dalawa, binuksan ko na din para baka makalimutan din ni Joms na lagyan ng tubig o pakain. At least naka ano sa sila, naka pares na naman na yan mga ka-farmer. Pares na po yan. Kaya wala na tayong dapat ikapag uh, bahala dyan. Tapos ito may nangingitlog din, oh. <laughs> Hayaan lang natin. Normal naman daw yan. Yung mga nangingitlog. Oh. Ay. Ayan, paliwanag na. <laughs> Ingat kayo ha, pakabait kayo ha. Walang mamamatay, okay? Walang mamamatay. O mamaya magkakasakit na naman kayo. Ayun lang inaano ko kasi syempre si Joms hindi pa po gaanong ano sa ga, sa ano. Ako nga hindi pa gaano, siya pa kaya, di ba? So meron naman akong hinahalong gamot dyan. Ayan, one week po tayo mga ka-farmer. God willing, ang balik namin ay alas singko. Di ko po alam kung anong oras. So alas sais na siguro tayo magkita-kita dito sa loft. Ayan, medyo mahaba. So abangan nyo na lang po ang aming adventure. At pipilitin kong makapag-vlog din kahit ano po ang mai ano doon. Siyempre, yung mga palengke, ilan lang naman po ang maiba-vlog. So bahala na, no? Del Monte, baka madali natin. Ayan, Camiguin. Bahala na. So ayan, hanggang dito na lang po muna. See you next week. So ayan. <laughs> Sana ay maging okay naman na lahat. So ayan, may message naman si Joms palagi. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.